Ngayon ay bubuod natin ang walong prinsipyong ginamit ni Jesus sa paggawa ng mga alagad. Subalit bago natin umpisahan yan, tignan muna natin ano ang mga puntong ating pwedeng pagmuni-muniin. Una, ang pinaka-perfect na example na discipler ay si Jesus para sa mga taong imperpekto. Pangalawa, ang pag-uhubog sa isang alagad ay sinusundan ng gawain. Pangatlo, ang layunin ng Panginoong Jesus ay malinaw. Sa kanyang pagministeryo sa loob ng mahigit tatlong taon, wala siyang plan B. Pang-apat, pinlano niya talaga magtagumpay. At makikita natin ang resulta hanggang sa panahong ito. Ngayon ay i-review natin ang walong prinsipyo at paano ba natin ito maiko-connect sa ating personal na buhay. Una, ang selection. Sino ang kanyang ginamit para sa pag-ebanghelyo? Sagot, mga tao. Anong mga klaseng tao mga ito? Basahin natin yan sa mga Gawa four thirteen. Nagtaka ang buong kataas-taasang kapulungan ng mga Hudyo sa katapangang ipinakita ni na Pedro at Juan, lalo na nang malaman nilang mga karaniwang tao lamang ang mga ito at hindi nakapag-aral. Nabatid nilang dating kasamahan ni Jesus ang mga ito. Ayon sa talata, sila ay mga pangkaraniwang tao tulad natin. Ngayon, ay tanungin ang sarili niyo. Magsimulang manalangin. Sino ang ibig ipa-disciple ng Panginoon sa iyo? Dumako tayo sa pangalawa, association. Si Jesus ay gumagawa ng kanyang mga alagad sa pamamagitan ng pagsama niya sa kanila. Isipin niyo ngayon, sino ang close mo na kaibigan na hindi pa Kristiyano? Sino ang kilalang kilala mo? Inilalapit mo ba ang iyong sarili sa ibang tao na may intensyong maibahagi si Kristo sa kanila kapag nakakita ka ng pagkakataon? Ano ang iyong maaaring gawin upang ma-improve ang influence mo sa ibang tao? Dumako tayo sa pangatlo, consecration o yung commitment. Kinakailangan ni Jesus ng pagsang-ayon para siya sundin at sundan. Lucas nine fifty-seven to sixty-two. Samantalang sila ay naglalakad, may isang lalaking lumapit at nagsabi kay Jesus, "Susunod po ako sa inyo kahit saan kayo pumunta." Sumagot si Jesus, "May lungga ang asong gubat at may pugad ang mga ibon, ngunit ang anak ng tao ay wala man lamang mapahingahan." At sinabi naman niya sa isa, "Sumunod ka sa akin." Ngunit sumagot ito, Panginoon, hayaan lang po muna ninyong maipalibing ko ang aking ama. Sinabi ni Jesus sa kanya, hayaan mo na ang mga patay ang maglibing sa kanilang mga patay. Ngunit humayo ka at ipahayag mo ang kaharian ng Diyos. May isa naman nagsabi sa kanya, susunod po ako sa inyo, Panginoon, ngunit hayaan ninyong magpaalam muna ako sa aking pamilya. At ganito naman ang tugon ni Jesus, sino mang nagsimulang mag-araro ngunit panay ang lingon ay hindi karapat-dapat sa kaharian ng Diyos. Ano ang mga problema ng mga taong ito na ibig sumunod kay Jesus? Malinaw na meron silang kani-kanya mga dahilan, kaya hindi makasunod. Hindi priority sa kanilang pagsunod sa Panginoon. Paano sinagot ni Jesus sa mga ibig sumunod sa Kanya? Ano ba ang ibig ipakahulugan sa kanyang tinuran? Kayo ba ay katulad din nilang may problema? Tingnan natin ano ba ang mga biblical priorities. Una, ang Panginoon Diyos. Dapat inuuna natin sa buhay ang Panginoon Diyos. Bakit natin siya uunahin sa buhay? Mababasa natin yan sa Colosas one eighteen. Siya ang ulo ng iglesia na kanyang katawan. Siya ang pasimula. Siya ang panganay na binuhay mula sa kamatayan upang siya'y maging pangunahin sa lahat. Kung siya ang ulo ng sambahayan ng Diyos at tayo bilang mananampalataya, karapat-dapat natin siyang unahin sa lahat sapagkat sa Kanya nagmumula ang lahat. Roma eleven thirty-six. Sapagkat ang lahat ng bagay ay mula sa Kanya, sa pamamagitan niya at pag-aari niya. Sa Kanya ang karangalan magpakailanman. Amen. Pangalawa ay ang asawa. Basahin natin sa unang Korinto seven three to four. Dapat tuparin ng lalaki ang tungkulin niya sa kanyang asawa at gayon din naman ang babae, sapagkat hindi na ang babae ang may karapatan sa sarili niyang katawan, kundi ang kanyang asawa. Gayon din naman, hindi na ang lalaki ang may karapatan sa sarili niyang katawan, kundi ang kanyang asawa. Bilang mag-asawa, pinag-isa na kayo ng Panginoon. Mateo nineteen five to six. At siya rin ang nagsabi, dahil dito'y iiwan ng lalaki ang kanyang ama't ina at magsasama sila ng kanyang asawa at sila'y magiging isa. Hindi na sila dalawa, kundi iisa. Kaya't ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Pangatlo ay pamilya. Ito ang anak at mga malapit na kamag-anak. Nasa unang Timoteo five eight. Ang sino mang hindi kumakalinga sa kanyang mga kamag-anak, lalo na sa kabilang sa kanyang pamilya, ay tumalikod na sa pananampalataya at mas masama pa kaysa sa isang di mananampalataya. Pang-apat ay ang simbahan o iglesia, grupo ng sumasampalataya kay Jesus o ang katawan ni Kristo. Mababasa natin yan sa Roma twelve four to eight. Kung paanong ang katawan ay binubuo ng maraming bahagi at magkakaiba ang gawain ng mga ito.
Gayon din naman, kahit na tayo'y marami, nabubuo tayo sa iisang katawan ni Kristo at tayong lahat ay bahagi ng isa't isa. Tumanggap tayo ng iba't ibang kaloob ayon sa kagandahan loob ng Diyos, kaya't gamitin natin ang mga kaloob na yan. Kung ang ating kaloob ay pagsasalita ng pahayag mula sa Diyos, magpahayag tayo ayon sa sukat ng ating pananampalataya. Kung paglilingkod ang ating kaloob, maglingkod tayo. Magturo ang tumanggap ng kaloob sa pagtuturo. Magpalakas ng loob ang may kaloob sa pagpapalakas ng loob. Kung pagbibigay ang inyong kaloob, pagbigay kayo ng buong puso. Kung pamumuno naman, mamuno kayo ng buong sikap. Kung panggagawa naman ang inyong kaloob, gawin ninyo iyan ng buong galak. Panglima ay ang work o trabaho natin. Unang Tesalonica four ten to twelve. At ito na nga ang ginagawa ninyo sa mga kapatid sa buong Macedonia. Gayunman, ipinapakiusap pa rin namin sa inyo, mga kapatid, na pag-ibayuhin pa ninyo ang inyong pag-ibig. Pagsikapan ninyong mamuhay ng tahimik, pag-ukulan ninyo ng pansin ang sariling gawain at hindi ang sa iba. Maghanap buhay kayo tulad ng itinuro namin sa inyo. Dahil dito, igagalang kayo ng mga hindi mananampalataya at hindi na ninyo kailangang umasa sa iba. Pang-anim ay ang ministry o ang ministeryo natin. Ang inyong prioridad ba ay naka-align biblically ayon sa inyong kalendaryo? Ano ang inyong kailangan baguhin? Ang Diyos ba ang siyang Panginoon ng buong buhay natin? Kung siya ang Panginoon ng buhay natin, sinasama ba natin siya sa lahat ng ating ikinikilos? Mula sa pananalita, mga iniisip, sa mga pinagkukuhanan ng ating oras, pananalapi o finances, sa mga ari-arian natin at mga abilidad o talento. Kumusta naman sa pakikipagrelasyon natin sa ating mga mahal sa buhay at sa ibang tao? Ano nagiging balakid sa inyo upang i-share si Jesus sa iba? Anong specific plan na inyong maaaring gawin upang lubos niyong makilala si Jesus? Dumako tayo sa impartation. Dito ay binigay ni Jesus ang kanyang sarili. Wala siyang itinago sa paghahanda sa kanyang mga alagad upang mabuhay para sa kanya. Hindi niya sila iniwan kahit bumalik na siya sa langit. Ipinagkaloob niya sa mga alagad ang isang katulad din niya, ang banal na Espiritu. Siya ang nagsisilbing tumutulong, tagapagtanggol, tagapamagitan, tagapayo, tagapaglakas, at siyang nagtuturo sa atin upang tayo ay gabayan sa lahat ng bagay. Siya ang nananahan sa ating buhay ngayon bilang tagasunod ni Jesus. Sino na ngayon ang nabubuhay sa ating katauhan? Basahin natin yan sa Galatia two twenty. Kaya hindi na ako nabubuhay ngayon, kundi si Kristo na ang nabubuhay sa akin. At ang buhay ko ngayon sa katawan ay kinabubuhay ko sa pamamagitan ng pananampalataya sa Anak ng Diyos na nagmamahal sa akin at naghahandog ng kanyang sarili para sa akin.
Kung si Jesus ang nabubuhay sa atin ngayon, ano ang nararapat na misyon natin sa buhay? Panglima, demonstration. Ipinakita ni Jesus kung paano maging mas malapit sa Panginoon Diyos. Tinuruan ni Jesus manalangin ang kanyang mga alagad. Bilang tagasunod ni Jesus, kasama sa ating lifestyle ang pananalangin. Ito ay ang pakikipag-usap sa Diyos. Kung ang banal na Espiritu ay nananahan sa atin, ibig sabihin ay kasama natin si Jesus sa ating buong buhay twenty-four seven. Hindi kaya marapat lang na lagi natin siya kausap sa bawat sandali. Mahirap mangyari sa dalawang tao na magkasama kayo sa isang araw nang hindi man lang kayo nag-uusap. Ang panalangin ay pakikipag-usap sa Diyos. Ipinakita dito ni Jesus ang katotohanan at praktikal na mga halimbawa. Kayo, anong inyong natutunan sa buhay panalangin ni Jesus? Panganim, delegasyon. Pagkatapos obserbahan ng mga alagad ang mga ginagawa ni Jesus, binigyan sila ng mga gawain upang kanilang subukan. Binigyan niya sila ng responsibilidad at kapangyarihan. Anong responsibilidad ang binigay sa mga alagad? Mababasa natin yan sa Mateo four nineteen. Sinabi ni Jesus sa kanila, sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mga mangingisda ng mga tao. Iniugnay ni Jesus sa kanilang kabuhayan ang responsibilidad na ibinigay sa kanila. Ang pagiging mangingisda nila ay gawing alagad ang mga tao na katulad nila. Hanggang ngayon, yan pa rin ang tawag sa atin ni Jesus. Tayo ay gawing mangingisda ng mga tao. Nasa puso niyo na ba ang pagiging tunay na alagad ni Jesus? Tulad ng mga alagad, binigyan din ba kayo ng kapangyarihan? Ang sagot dyan ay yes. May kapangyarihan ng banal na Espiritu ang lahat na nagtitiwala at nananampalataya sa Kanya. Lahat ng tunay na tagasunod ni Jesus ay nakasilyado ng banal na Espiritu. Ang banal na Espiritu na ibinigay sa mga alagad ay ito rin ang nasa atin ngayon. Ang kapangyarihang bumuhay kay Kristo ay ito rin ang kapangyarihang bumuhay sa atin nang tayo ay nasa kadiliman pa. Mababasa natin yan sa Roma eight eleven. Kung naninirahan sa inyo ang Espiritu ng Diyos na siyang muling bumuhay kay Jesucristo, siyang muling bubuhay sa inyong mga katawang may kamatayan, sa pamamagitan din ng kanyang Espiritong naninirahan sa inyo. Ang banal na Espiritu ang magsisilbing tatak ng pagkakahirang sa mga sumasampalataya sa Kanya. Ito ang katibayan ng lahat ng pangako sa atin ng Panginoong Hesus at mangyayari at ating makakamtan.
Nasa Efeso one thirteen to fourteen, sa pamamagitan ni Kristo, kayo rin na nakarinig na salita ng katotohanan ng magandang balita na nagdudulot ng kaligtasan at sumasampalataya sa Kanya, ay pinagkalooban ng ipinangakong Espiritu Santo bilang tatak ng pagkahirang sa inyo. Ang Espiritu ang katibayan na makakamit natin ng lubos ang lahat ng pangako ng Diyos sa atin at sa gayon ay pupurihin ang kanyang kaluwalhatian. Sa talatang ito, ano nakikita ninyong dahilan upang hindi sundin at gawin ang lahat ng pinag-uutos ng Panginoong Hesus sa atin? Meron ba? Dumako tayo sa ikampito, supervision. Chinecheck ni Jesus ang kanilang mga gawain para sa kanyang kaharian. Marcos six thirty. Bumalik kay Jesus ang mga apostol at iniulat sa kanya ang lahat ng kanilang ginawa at itinuro. Sa ating panahon ngayon, ay ano ang kailangan gawin sa ating D-group? Kailangan ng pangangasiwa sa ating mga D-group members habang sinasanay natin sa gawain ng Panginoon. Sabay na lumalago ang kanilang relasyon sa Diyos habang na-experience nila si Lord sa kanilang gawain at buhay. Ang pagsishare sa D-group ay isang paraan upang ma-encourage ang iba pang miyembro. Ito ay kalooban ng Panginoon tulad ng sabi sa Hebreo ten twenty-five. Basahin natin. Huwag nating kaliligtaan ang pagdalo sa ating mga pagtitipon gaya ng nakasanayan ng iba. Sa halip, palakasin natin ang loob ng isa't isa, lalo na ngayong nakikita nating malapit na ang araw ng Panginoon. Sa pamamagitan ng D-group meeting, ang sabi sa talata ay nagpapalakasan tayo ng loob sa isa't isa habang inaantay natin ang muling pagbabalik ni Jesus. Number eight, reproduction. Inaasahan ni Jesus na magparami ang mga alagad sa pamamagitan ng paggawa din ng mga alagad na katulad nila. Ito ay nilayon niyang dumami at magmultiply. one fifteen sixteen. Hindi kayo ang pumili sa akin. Ako ang pumili sa inyo. Hinirang ko kayo upang kayo'y humayo at magbunga at manatili ang inyong bunga. Sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ibibigay sa inyo. Ano-ano ba ang limang hakbang na discipleship? Isa-isahin natin ito. Makikita ninyo sa screen ninyo. Sa una, bilang D-group leader, ang gagawa at sila ay manonood lamang. Sa lahat ng ginagawa sa ministry ay kasama ang D-group members. Pagkatapos ay kailangan pag-usapan ninyo ng member. Ipaliwanag ang ginawa tulad ng pag-share ng gospel.
Pangalawa, kayo pa rin ang gagawa. Sa panahong ito, involve mo na sila sa gawain bilang assistant. Patulungin sa mga gawain sa ministeryo. Pag-usapan muli sa D-group meeting ang mga nangyari sa ministeryo upang mabless ang iba at ma-encourage. Pangatlo, siya na ang pagawain mo at alalayan or tulungan siya sa ibang bagay na hindi pa niya gaanong kabisado. Pag-usapan muli sa D-group meeting ang mga nangyari sa ministeryo. Pangapat, siya ang paggawain at masdan lamang kanyang ginagawa. Pag-usapan muli sa D-group meeting ang mga nangyari sa ministeryo. Panglima, siya pa rin ang gagawa, ngunit may ibang member na nagmamasid upang ito naman ang sasanayin upang mag-multiply na. Ganito ang cycle at mga hakbang sa pagdi-disciple. At bago tayo magtapos, may gawain tayo na kinakailangan gawin bilang parte ng ating pagkilala sa Panginoong Hesus. Gumawa ng patotoo or life testimony. Ito ang mga sumusunod na guidelines kung paano ito gawin. Tingnan natin ang mga puntos na dapat nating sundin. Una, ikwento ang iyong buhay bago mo nakilala si Jesus. Ang ipupunto mo dito ay ano ang kasalanan o mga kasalanan iyong ginagawa. Importante na huwag luwalhatiin ang kasalanan inyong ginagawa. Pangalawa, ikwento kung paano mo nakilala si Jesus. Ano ang iyong ginawa upang tanggapin ang libreng regalo ng Diyos na kaligtasan? Pangatlo, ikwento kung ano na ang iyong buhay ngayon. Paano nakaapekto at nakapagpabago sa iyong buhay ang Panginoong Hesus. Bago ninyo gawin ito, isulat ang inyong patotoo. Simulan sa pamamagitan ng pagdarasal. Ipagdasal na bigyan ka niya ng karunungan at gabay sa iyong gagawin. Maging totoo at huwag maging eksaherado sa iyong patotoo. Huwag pahabain ang patotoo. Tatlo hanggang limang minuto ay sapat na. Tandaan natin na ang patotoo ay hindi niyo istorya, kung hindi istorya ito ng Panginoon kung paano kanya natagpuan, binago at patuloy na binabago ayon sa kanyang wangis para sa kanyang kaluwalhatian. At muli dito po tayo magtatapos hanggang sa susunod na linggo ng ating pag-aaral. God bless!